Mga kababayan, usap-usapan po ngayon sa Amerika ang patungkol sa pinaghihinalaang alien spaceship na three I Atlas. As in, nagtrending po ito sa kanilang bansa. Bakit? Mayroong dalawang dahilan. Una, papalapit na po ng papalapit ang three I Atlas sa ating mundo. Pangalawa, habang ito po ay papalapit ng papalapit sa ating mundo, nagpapakita po ang naturang bagay ng mga kakaibang behavior. Behavior na makikita mo lamang sa isang spaceship o mga eroplano. So ngayon, tumataas po yung duda ng mga tao na maaaring eto nga ay isang alien spaceship.
Now, something ancient is racing through our skies. It's older than the sun, and it's stranger than any comet, and it's rewriting what we thought we knew about the cosmos. Meet three I Atlas, the interstellar mystery getting weirder by the day. Take a look.
NASA-backed International Asteroid Warning Network launched an emergency defense probe after the interstellar comet, also known as three I Atlas, exhibited unusual behavior.
There was, even with the Voyager uh, spacecraft, the technology that we already used, Voyager will be on the opposite side of the Milky Way galaxy in a billion years. So um, it, it's not uh, uh, you know, impossible to imagine that they would reach us as long as they develop the ability to launch such a huge thing. And then, you know, the final point I'll make is that there are lots of risks on Earth. You know, it's not clear how long humanity would survive. And the one thing we should contemplate is, you know, building a habitat uh, in space that we can go to from Earth just to save humanity if there is a huge catastrophe looming over the horizon.
At mas lalo pong tumaas ang konspirasiya patungkol dito at mas lalong dumarami ang nagdududa dahil magpahanggang ngayon wala pa pong inilabas ang NASA na isang malinaw na picture or video ng three I Atlas na para bang mayroon talagang tinatago ang NASA patungkol sa katotohanan ng bagay na ito. Totoo nga bang ito ay isang alien spaceship? Tama nga ba ang mga konspirasiya? Tara at pag-usapan po ang buong istorya. Pero bago ang lahat ng iyan, ay hinihiling kong i-like nyo na ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. To give you the context, ang three I Atlas ay isang interstellar object. Ibig sabihin, galing po ito sa labas ng ating solar system. So lahat po ng bagay dito sa ating solar system ay naiimpluwensyahan po ng gravity ng araw. Kaya po tayo umiikot around the sun dahil sa kanyang gravity.
Ang araw po ang pinakamalaki at pinaka-dense dito sa ating solar system. Kaya tayo ay naiimpluwensyahan ng kanyang gravity. Ang mga kometa, ang mga buwan, ang mga planeta ay umiikot lamang sa kanya dahil siya nga po ang pinakamalaki. Ngayon, kapag mayroong papasok na interstellar object or bagay na galing sa labas ng araw, mapapansin po agad yon ng mga scientist. Bakit? Yung kanyang gravity po ay hindi na-e-impluwensyahan ng gravity ng araw. Yung kanyang orbit ay hindi po nag-o-orbit katulad ng mga bagay na makikita dito sa solar system. So, etong three I Atlas ay nakita agad na isang interstellar object dahil kakaiba ang kanyang naging galaw kumpara po sa mga bagay na makikita dito sa solar system. At hindi lamang po nag-iisa ang three I Atlas na nakapasok ditong interstellar object sa ating solar system. Ito po ay pinangunahan ng one I, ang Oumuamua, na nakapasok noong two thousand seventeen. Tapos sinundan po ito ng two I, ang Borisov, na pumasok po noong two thousand nineteen. Ang Oumuamua ay pinaniniwalaan din noon na isang alien spaceship. Pero ang Borisov po ay kitang-kita na isang kometa. Ang Oumuamua hindi po nakumpirma kung talagang alien spaceship ba yun or isang kometa lamang. Kaya eto pong, uh, three I Atlas ngayon ay pinaghihinalaan din pong isang alien spaceship. At mas malakas po ang hinala dito kumpara sa Oumuamua dahil sa kanyang kakaibang behavior. So mayroon pong napansin ang mga scientist dito base sa kanilang naging obserbasyon mula sa mga kuha ng mga satellite at mga telescope. Mayroong kakaibang behavior raw ang buntot nito. So mayroon pong buntot ang three I Atlas. Ito ay buntot na katulad po ng makikita nating buntot na binubuga ng mga jet. So ito po ang kanyang buntot. So originally, dapat ang buntot ng isang, um, kometa ay ganito po ang itsura. So ito ang araw, ang buntot niya ay ganito dapat. Ito po ay solar winds. Ito po ang ibinubuga ng ating araw. Ngayon kapag nagbubuga po ang ating araw ng solar winds, sobrang lakas niyan. Kaya yung buntot niya ay ganito po. Ganito dapat. Pero eto po ang nakita ng mga scientist kamakailan lang nung inobserbahan nila ang three I Atlas. Imbes na against po sa araw yung kanyang buntot, ngayon tumuturo po ito sa araw na para bang kaya niyang salungatin etong lakas ng solar winds. So kakaiba po talaga ito dahil hindi po usual ang behavior na yan. Dahil kung ito ay isang ordinary lamang na kometa, hindi niya kayang salungatin etong solar winds po dahil sobrang lakas niyan.
So it turns out na para bang mayroong malakas na puwersa etong three I Atlas na kaya niyang salungatin or kayang salungatin ng kanyang buntot ang solar winds. Yan po ang isa sa mga reason kung bakit marami ang nagdududa at mas lalong tumaas ang konspirasiya na ito talaga ay isang alien spaceship. Partikular po ang Harvard scientist na si Avi Loeb. Ipinaglalaban niya talaga sa buong mundo na ito ay isang alien spaceship. At dahil nga po sa naging teorya ni Avi Loeb, marami ang naniwala. Marami ang nagbigay rin ng kanilang mga ebidensya na magpapatunay na ang three I Atlas ay isa nga pong alien spaceship. Katulad na lang ng isinulat na article ng The Economic Times kung saan sinasabi po dito na mayroon daw lumabas na leak video na nagpapakita na itong three I Atlas raw ay isa talagang dambuhalang spaceship ng mga alien. At sinundan din ito ng isa pang claim na ang NASA raw ay naghahanda na ng planetary defense kung sakaling ang three I Atlas ay isang magiging threat sa ating planeta. Baka tayo ay atakihin na ng mga alien. So ayon po sa isang social media account na nagngangalang Truth Doctor, naglabas raw ang mga Japanese ng isang leak video ng tunay na itsura ng three I Atlas. So katulad po ng nabanggit ko kanina, magpahanggang ngayon hindi pa po naglalabas ang NASA ng totoong itsura ng three I Atlas o yung kanyang malinaw na itsura. So lahat po ng nakikita natin ay medyo malabo pa dahil maaring ito ay malayo pa talaga kaya hindi pa nakakapture ng maayos. Well anyway, ito po ang sinabi ng uh, post ng Truth Doctor. Ganyan daw po ang itsura ng totoong three I Atlas. So makikita po natin dyan na napakaraming liwanag na parang isa talagang malaking spaceship ng mga alien. At ayon po sa isang account na nagngangalang Essie, nag-activate na raw ang NASA ng planetary defense para dito sa three I Atlas. So ang lahat ng ito po ay mga claim lamang sa social media at hindi ko po sinasabing ito ay may basihan or may katotohanan. So hanggang ngayon hindi pa po ito kinukumpirma ng ilang mga scientist. Mula lamang po ito sa uh, naging claim nitong si Avi Loeb at sinundan po ng mga iba-ibang konspirasi at mga pinaghihinalaang di umano'y mga ebidensya na kumalat sa internet. Ayon po sa pag-aaral ng mga scientist na si David Jewitt at si Jin Liu, kaya raw nagbabago ang galaw ng three I Atlas o nagbabago ang galaw ng kanyang buntot ay dahil sa init ng araw. Dahil sa sobrang init ng araw na tumama sa bagay na ito, naglalabas ang three I Atlas ng carbon dioxide. Ayon naman sa mga datos mula sa James Webb Space Telescope, natuklasan na naglalabas ito ng one hundred fifty kilos na materials kada segundo. Yes, ganun po karami ang kanyang inilalabas na materials katulad ng carbon dioxide, one hundred fifty kilograms kada segundo. Hindi po kada oras kundi kada segundo. At halos eighty-seven percent nito ay carbon dioxide. So halos eighty-seven percent ng kanyang inilalabas na materials mula sa kanyang katawan ay carbon dioxide. nine percent lamang ay carbon monoxide at four percent ay tubig. So sobrang laki at sobrang bigat po ng bagay na ito. Mayroon siyang diameter na five kilometers at yung kanyang bigat po ay thirty-three billion tonelada. Ganun po siya kabigat, thirty-three billion tons. At halos two million tons na po ang nailabas nitong materyales mula po noong July magpa hanggang ngayon. Pero kahit na ganon kalaki ang kanyang nailabas na mga materials na carbon dioxide, tubig at carbon monoxide, hindi pa rin ito masyadong lumiliit or hindi pa rin naaapektuhan ang bagay na ito. Kumbaga yung nawawala ay parang balat lamang niya, maliit na porsyento lamang ng kabuuan ng three I Atlas. Nitong mga nakaraang araw mga kababayan, may mga obserbasyon tungkol sa misteryosong interstellar object na three I Atlas na nagpasigla at nagbuhay ng mga usap-usapan patungkol dito mula sa mga scientist. Ayon sa ilang astronomo, napansin nila na tila may kakaibang metallic reflection or kintab sa ibabaw ng bagay na ito habang minamasdan gamit ang malalakas na mga telescope gaya ng NASA Infrared Telescope Facility or I R T F at European Southern Observatory. Ang uri ng pagmumuni-muni at pag-iisip ng liwanag na ito ay hindi karaniwang nakikita sa mga natural na kometa. So ibang-iba po talaga siya. Hindi ito nakikita sa mga kometa or mga asteroid. Kaya nagdulot ito ng teoryang posibleng may metal o alloy sa composition ng three I Atlas. Sa isang spectral readings, lumabas na may elementong tulad ng nickel, magnesium at iron or mga sangkap na madalas ginagamit sa paggawa ng matibay na metal o haluang metal sa teknolohiya ng tao. So posibleng ito talaga ay isang spaceship dahil may metal po na nakita dito ang mga scientist. Isa sa mga pinaka-aktibong nag-aral po dito ay walang iba kundi ang Harvard scientist na si Avi Loeb na pinuno ng Galileo Project na nagpanukala ng ideya nakitang metallic glint ay maaring hindi natural kundi bunga o gawa ng teknolohiya. Ayon sa kanya, posible itong fragment or piraso ng isang interstellar probe na gawa sa heat-resistant alloy tulad ng ginagamit sa ating mga spacecraft.
Ang ganitong alloy ay kayang tiisin ang matinding radiation at init ng araw, kaya posibleng nananatili ito kahit matagal nang naglalakbay sa kalawakan. Inihalintulad pa ni Loeb ang mga materyales nito na ginagamit ng mga tao sa mga modernong misyon sa space gaya ng titanium aluminum at beryllium copper na parehong ginagamit sa mga solar probe at satellite. Ngunit hindi lahat ng mga scientist ay sumasang-ayon sa ideyang ito. Marami pa rin ang naniniwala na ang nakikita nating uh, metalikong kintab ay optical illusion lamang, bunga ng paraan ng pagtama ng sinag ng araw at pag-ikot ng three I Atlas sa space. Maaari rin daw itong resulta ng natural na metal compounds na nabubuo sa sobrang lamig ng interstellar space. At ang lamig na ito ay maaaring naging dahilan kung bakit tila nagpuproduce ng liwanag ang three I Atlas. Ibig sabihin, magpahanggang ngayon, hindi pa talaga tiyak kung ang three I Atlas ay may kasamang artificial na alloy or teknolohiya or kung isa lang itong natural na metal-rich comet. Sa kasalukuyan, patuloy ang mga obserbasyon ng Galileo Project gamit ang James Webb Space Telescope at ang Vera Rubin Observatory upang alamin kung tunay nga bang may metal compound sa ibabaw ng three I Atlas or optical effect lamang ito. Kapag napatunayan na ito ay may synthetic or engineered alloy, magiging ito ang unang direktang ebidensya ng teknolohiyang gawa ng ibang sibilisasyon sa labas ng ating solar system. Maaaring ito ang magpapatunay na talagang alien spaceship or probe ang bagay na ito. Isang napakalaking tagumpay sa kasaysayan ng agham kung talagang mapapatunayan ang bagay na yan. Sa ngayon, wala pa pong tuldok patungkol sa three I Atlas. Hindi pa po nila tinuldukan kung ito ba ay isang kometa or spaceship ng mga alien. Patuloy pa po na nagsasaliksik ang mga scientist at ang mga eksperto. Kung mapapatunayan na mayroon pong metal object or synthetic metal object sa three I Atlas, ito po ay isang malaking ebidensya na nag-e-exist talaga ang mga alien o ang isang sibilisasyon maliban sa atin. Kung ako naman po ang tatanungin, hindi ako naniniwala sa teorya ni Avi Loeb. Ako ay naniniwala na isa lamang kometa ang bagay na ito. Masyado pong malayo na sabihin na ito talaga ay isang alien probe. Dahil throughout the history, wala pa po talagang napapatunayan na totoong nag-e-exist ang mga alien. Wala pa pong alien na nakuha mismo ang mga kamera natin. Lahat po ay mga haka-haka lamang. Lahat po ay mga teorya lamang. At masasabi ko, si Avi Loeb ay nagsasayang lamang ng oras sa kanyang mga teorya at sa kanyang mga hinala.
Mayroon pa tayong dapat na paglaanan ng ating mga oras. Mayroon pang mahalagang dapat nating ibigay doon ang ating oras. Ito ay walang iba kundi ang mas makilala pa ang Diyos. Bukod sa misteryo sa three I Atlas at mga misteryo patungkol sa alien, mayroon pang misteryosong katanungan ang marami sa atin. Ito ay kung ano ba ang mangyayari sa tao matapos siyang mamatay. Ang alam ko po, dalawa lamang ang pupuntahan ng tao at ito ay nakasaad sa Biblia. It's either heaven or hell. At ang heaven at hell ay walang hanggan po. Eternity. Walang hanggang parusa at pagdurusa sa impyerno at walang hanggang sarap ng buhay, kapayapaan at kasiyahan sa heaven. Dito pa lamang sa lupa, you have to choose kung saan ka nga ba pupunta. Kung ako po ang tatanungin, gusto kong mapunta sa heaven. Pero mayroong problema. Heaven is a perfect place. At dahil po ako ay makasalanan, hindi ko deserve na mapunta sa heaven dahil sa aking mga kasalanan. Kailangan ko ng someone na magbabayad ng aking mga kasalanan. Kailangan ko ng someone na magliligtas sa akin para ako ay makapunta sa heaven. And that someone died two thousand years ago. And that someone, the name is Jesus Christ. Siya po ay namatay sa krus at muling nabuhay pagkatapos ng tatlong araw upang bayaran ang ating mga kasalanan. Yun po ang ginawa ni Jesus Christ. Binayaran niya ang ating mga kasalanan. Nang sa gayon, tayo po ay makapunta sa heaven at makapiling ang Diyos Ama. Sabi po ni Jesus sa John fourteen six, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama maliban sa akin." So ibig sabihin po niyan, si Jesus lamang ang tanging daan para tayo ay maligtas sa ating mga kasalanan, para tayo ay makapunta sa heaven, para tayo ay hindi mapunta sa impyerno. Ngayon pa lang, you have to decide to follow Jesus Christ. You have to decide to believe in Jesus Christ. Why? It is very important to decide right now kasi hindi po natin alam kung may buhay pa tayo bukas o wala na. So right now is the best time to decide to believe in Jesus Christ, that He is the Savior. He paid your sins doon sa cross para ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po sa John three sixteen, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believe in Him shall not perish but have eternal life." Sino man ang sumampalataya, sino man ang maniniwala sa Panginoong Hesukristo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang tanong ko po sa inyo ngayon, Naniniwala ka ba? Sumasampalataya ka ba kay Jesus? Kung yes po ang iyong kasagutan, sinasabi po ng Bible, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin. Patuloy lamang na tumutok dito. Ako po sa EVAD P U P. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!